Mga kababayan at mga minamahal na senior citizens, magandang araw sa inyong lahat. Narinig na ba ninyo ang pinakahuling balita na magpapabago sa buhay ng bawat senior citizen sa ating bansa? Tama ang inyong narinig. Batas na 6 na Leo Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizens. Isang makasaysayang tagumpay para sa ating mga nakatatanda. Ako po si Pangalan, at sa video na ito, ibibigay ko sa inyo ang kompletong detalye tungkol sa bagong batas na ito na magbibigay ng 6,000 para sa lahat ng senior citizens sa Pilipinas. Hindi lang po ito simpleng balita. Ito ay isang tunay na pagbabago na makakatulong sa milyon-milyong Pilipinong senior citizens na makamit ang dignidad at seguridad sa kanilang pagtanda. Alam ko po na marami sa inyo ang nagtatanong, kailan ito magsisimula? Paano ako makakatanggap nito? Ano ang kailangan kong ihanda? Sino ang kwalipikado? At paano ito makakaapekto sa ibang benepisyo na tinatanggap nyo? Sa loob ng susunod na mga minuto, sasagutin ko ang lahat ng inyong katanungan. Ibabahagi ko sa inyo ang eksaktong schedule ng paglabas ng pensyon na ito, ang proseso ng pag-apply, ang mga dokumentong kailangan nyo, at kung paano ninyo matitiyak na makatatanggap kayo ng inyong benepisyo ng tama at sa tamang oras. Bilang isang tagapagtaguyod ng karapatan ng mga senior citizens, naniniwala ako na ang kaalaman ay kapangyarihan at ang video na ito ay idinisenyo upang bigyan kayo ng lahat ng impormasyong kailangan nyo para ma-maximize ang mga benepisyong ito at mapabuti ang inyong buhay. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang unang pagkakataon niyong nanonood sa aking channel, mag-subscribe na po kayo ngayon din at i-click ang bell icon upang hindi kayo makaligtaan ng mga updates tungkol sa mga benepisyo at programang pang senior citizens. At kung alam niyong may mga kaibigan o kamag-anak na senior citizens na maaaring makinabang sa impormasyong ito, mangyaring i-share po ang video na ito sa kanila. Dahil sa pagbabahagi ng kaalaman tayo ay nakakatulong sa isa't isa. Ngayon simulan na natin at alamin ang lahat tungkol sa 6,000 Universal Social Pension. Noong nakaraang buwan, nagkaroon ng malaking pagbabago sa batas na nagbibigay proteksyon at suporta sa ating mga senior citizens. Ang Kongreso at Senado ay nagkaisa at naipasa na ang batas na nagbibigay ng Universal Social Pension na nagkakahalaga ng 6,000 bawat buwan para sa lahat ng senior citizens sa ating bansa. Ito ay isang makasaysayang pangyayari dahil sa unang pagkakataon, ang lahat ng senior citizens, Anuman ang kanilang estado sa buhay, ay bibigyan ng pantay na suporta mula sa gobyerno. Alam kong marami sa inyo ang sabik na malaman ang mga detalye nito, kaya talakayin natin ng mabuti. Ang bagong Universal Social Pension ay naglalayong palitan ang dating Social Pension Program na nagbibigay lamang ng 5 hanggang 1 000 bawat buwan sa mga indigent o mahihirap na senior citizens. Sa bagong programa, lahat ng Pilipinong 6 na taong gulang pataas ay makakatanggap ng 6,000 buwan ng pensyon, anuman ang kanilang ekonomikong kalagayan. Ang pagbabagong ito ay bunga ng maraming taon ng pakikipaglaban ng mga advocates at organisasyong nagtataguyod ng karapatan ng mga nakatatanda. Naging malaking bahagi nito ang mga patuloy na pag-aaral na nagpapakita na ang mga senior citizens ay isa sa mga pinaka-vulnerable na sektor ng ating lipunan, lalo na sa panahon ng pandemya at ekonomikong krisis. Ang ating mga mambabatas ay nakinig sa hinaing ng ating mga nakatatanda at naipasa na ang batas na ito bilang tugon sa kanilang pangangailangan. Marahil ang tanong na bumabagabag sa isip ng marami sa inyo ay kung kailan magsisimula ang pamamahagi ng pensyon na ito. Ayon sa Department of Social Welfare and Development o ESV, ang implementasyon ng Universal Social Pension ay magsisimula sa Hulyo 1, 2 at 25. Babala lang po, may ilang buwan pa tayong maghihintay, pero ito ay dahil kailangan pang buuin ng EAGI ang sistema para sa maayos na pamamahagi ng pensyon. Ngayon, talakayin natin ang proseso ng pag-apply. Hindi tulad ng dating Social Pension Program na kailangan pang dumaan sa masusing assessment, ang bagong Universal Social Pension ay automatic na ibibigay sa lahat ng senior citizens. Gayunpaman, kailangan pa rin niyong magparehistro para matanggap ito. Ang U ay maglulunsad ng nationwide registration campaign simula sa Mayo 2 at 25. Ang registration ay gagawin sa mga local ESD offices sa mga munisipyo at sa mga barangay centers. Ang mga dokumentong kailangan niyo ay ang inyong valid ID na nagpapatunay ng inyong edad at citizenship, katibayan ng address tulad ng utility bill at birth certificate kung mayroon. Kung wala kayong birth certificate, maaari kayong gumamit ng ibang dokumentong nagpapatunay ng inyong edad, tulad ng baptismal certificate o anumang valid government ID na may petsa ng kapanganakan. Para sa mga senior citizens na may kapansanan o hindi kayang pumunta sa mga registration centers, ang IGU ay magpapadala ng mga mobile registration teams sa mga komunidad para tulungan kayo.
ang mga fund. Pangalawa, alamin at samantalahin ang lahat ng benepisyo at diskwento na available para sa mga senior citizens. Bukod sa Universal Social Pension, ang mga senior citizens ay may karapatan sa 20% na diskwento sa karamihan ng mga bilihin at serbisyo. Exception sa libreng medical check-up sa mga government hospitals at marami pang iba. Siguraduhin na mayroon kayong updated na senior citizen ID para mapakinabangan ang mga benepisyong ito. Pangatlo, huwag kalimutang alagaan ang inyong kalusugan. Ang paggasto sa mga preventive healthcare measures ay maaaring makatipid ng malaking halaga sa hinaharap. Regular na magpa-check up, uminom ng mga iniresetang gamot at manatiling aktibo ayon sa inyong kakayahan. Pang-apat, huwag mahiyang humingi ng tulong sa inyong mga anak o kamag-anak kung kinakailangan. Maraming senior citizens ang nahiyang humingi ng tulong dahil ayaw nilang maging pabigat. Ngunit tandaan, ang pag-aalaga sa ating nakatatanda ay bahagi ng ating kulturang Pilipino. Gusto ko ring banggitin ang kahalagahan ng pag-iwas sa mga scam at fraud na karaniwang tinatarget ang mga senior citizens. Sa kasamaang palad, kasabay ng paglulunsad ng bagong programa tulad ng Universal Social Pension ay ang paglitaw ng mga scammer na nagnanais na samantalahin ang ating mga nakatatanda. Kaya naman heto ang ilang paalala para maprotektahan ang inyong sarili. Huwag kailan mamigay ng personal na impormasyon tulad ng bank account details in o social security number sa sino mang tumatawag o nagte-text sa inyo. Kahit na sinasabi nilang sila ay mula sa gobyerno. Ang mga lehitimong government agencies ay hindi hihilingin ang ganitong impormasyon sa pamamagitan ng tawag o text. Huwag magbayad ng anumang processing fee o registration fee para sa Universal Social Pension. Ang registration at pag-process ng inyong application ay libre at walang bayad. Kung may mga taong lumapit sa inyo at nag-aalok na tulungan kayong makakuha ng pensyon kapalit ng bayad, mag-ingat. Ang Yagyo ay may mga authorized personnel lamang na maaaring tumulong sa inyo at hindi sila naniningil ng bayad. Kung mayroon kayong mga katanungan o nais i-verify ang anumang impormasyon, tumawag direkta sa EV hotline o pumunta sa pinakamalapit na YEV office. Ngayong pinag-uusapan natin ang Universal Social Pension, nais ko ring bigyang diin ang kahalagahan ng komunidad at suporta sa ating mga senior citizens. Ang pera ay mahalaga, ngunit ang pagkakaroon ng malakas na suportang sistema ay mahalaga rin para sa kagalingan ng ating mga nakatatanda.